Pero minsan, Doc, kasi may ilang mga magulang dahil nga sa sobrang abala nila sa trabaho, ang ginagawa nila or kung minsan ayaw nilang umaatungal yung kanilang mga anak, ginagawa nila, binibigyan nila ng tablet o para manahimik.
Oo.
'Di ba may mga ganong mga magulang, 'di ba?
Oo nga, oo.
Para manahimik, hayaan mo siya maglaro, hayaan mo siya mag-internet, 'di ba?
Oo. <laughs> Oo. Pero ang ano nga nun, talaga naman, 'di ba, effective. Sana lang, number one, pinipili nyo kasi hindi nyo alam kung minsan mga bata, ang galing-galing ho ng mga bata ngayon na, uy, okay ito ah, baka kung saan-saan ng lugar pumupunta na alaswa o hindi naman talaga pambata.
Mm. Totoo. <laughs> Oo. Ilimit lang kung ano yung pwede nilang ma-access.
Oo. Piliin. Pagkatapos pangalawa, yun nga, oh, isang oras lang. Tapos dapat may handa na kayong alternative.
Mm.
O, ano bang magandang laro? Or labas tayo. Di ba?
Oo.
Para makapag-exercise din kayo. Labas tayo or makapaglaro ka kaya sa kapatid mo o pinsan mo.
Exactly. Mm.
Kumbaga may planado na. Kasi pag nagtitinginan kayo na, oh, ano ngayon ang gagawin ko?
Mm. <laughs> Inalis mo, mm.
<laughs> Kasi inalis mo bigla. Siyempre, talaga hong aatungal yan. Pero kung may plano, at least natututo na sila ng disiplina at saka control habang bata pa.
Oo. Mm.
At saka yun na nga, sa pag-aaral.
Kanina, Doc, nabanggit mo mas maganda bigyan natin sila ng ano, ng limit ano yung mga bata. Eh, ano po ba, ilang oras po ba yung pinaka-safe na masasabi natin, Doc, para po hindi mabilis lumabo ano yung mata ng mga bata?
Yes, oo. Oo, or magkaroon ng effect sa mata.
Yes, opo.
Ang sinasabi nga ng iba, 1 hour a day pag mga bata, parang ang iksi-iksi, di ba?
Okay na 'yon. Oo.
Kaya nga ang mabuti is, parang may mga alternatives na kayo. Baka naman pwedeng may libro.
Hmm.
Again, marami hong mga nagdo-donate ng mga libro, kaya hindi ho kailangang bilhin yung mga yan.
Ayun. Mm. Mm.
Baka doon sa mga ibang kapatid, pinsan, meron silang ibang mga libro. Tapos siya yung paggawan niyo ng kwento na ano ba yung nakikita mo dito sa litrato na to. Puro litrato siyempre, baka ayaw pang magbasa.
Mm.
Tapos siya yung gagawa ng kwento. Eh di umaandar pa yung creativity ng bata instead na laging nasa screen.
Exactly.
Tsaka parang more often than not, di ba, games ang nilalaro, yung patayan na <laughs> games.
Mhm. Mm.
So parang ano yung nadidevelop sa bata noon, di ba?
Minsan yung games pa nila, Doc, eh, yung mga ano ba, oo, yung baril-barilan, bata-bata pa.
Violent. Oh, yun na nga eh. Oo. Tapos madugo pa, talagang nilalabas na dugo, gano'n.
<laughs> Correct. Oo.
So, kung tingnan nyo din yun, no? Hindi lang sa mata, of course, mata yung pinag-uusapan natin, pero yung pati yung development ho nila sa utak.
Mm. Ayun. So, responsibilidad yan, Doc, ng bawat magulang, di ba?
Kasi yun ang Definitely, definitely.
Mm.
Oo. I'm sure gusto niyo yung mga anak niyo mag-excel sa eskwela later on, di ba? At para maging independent na rin sila na hindi masyadong minamanmanan. Pero nag-uumpisa ho yan sa maagang edad kung nakokontrol nila sarili nila.
Mm.